Hello guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon po, pupuntahan natin yung mga school dito na nasuspended dahil sa sobrang init ng araw. Kung bago ka sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video ako. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon, pupuntahan natin yung mga school na nasuspended dahil sa sobrang init ng araw ay wala pong pasok ngayon sa mga eskwelahan dito sa Bulacan, Bulacan. Tara, let's go! Nandito nga ito sa GGPIS na wala ngayon pasok sa school nito dahil sa sobrang init ng araw. Mga estudyante ay hindi pinahintulot ng pumasok mula kahapon hanggang ngayon. So yun nga guys, nandito tayo sa Bulacan Montessori School, BMSI. Wala rin pasok dito sa Montessori dahil sa sobrang init ng panahon. Kailan sila ang pasok dito sa Santa Ana? So ayun nga guys, nandito naman tayo sa GGPIS. Kailan sila din ang pasok dito sa GPIS dahil sa sobrang init ng araw. Pero meron din silang module na ginawa dito sa Central para makapag-aral pa rin ng mga estudyante. Bali, dapat nga ang gagawin ay half day lang. Dahil sa pinatupad ni Gov na maging whole day na walang klase, ginawa na lang na modular ang klase. So yun nga guys, pati itong Dr. Little Learning School na isang private school ay wala rin pasok siya. Dito rin sa Assunta Academy, sinuspindi rin ng klase dahil nga sa heat wave na naranasan dito sa Bulacan. So yun nga guys, dito rin sa Assunta Academy, wala rin pasok ang estudyante.